Ayan, i-share lang natin yung ating bagong solusyon sa tag-init dahil sobrang init ngayon. Ayan, ginawa natin dahil malalim tong hukay natin na to. Lagyan natin ng mga yung pinagkainan ng mga tupa't kambing, yung ayaw na nila. Dito natin nalagay sa puno niya para hindi kaagad matuyo kapag dinidiligan natin. Kasi napansin ko kapag diniligan natin tapos after 3 days, ala na, sobrang tikag na siya. Kahit punuin mo tong mismong butas niya. So, nag-decide ako na siguro dahil walang takip, pinakabutas niya nadidirektahan ng araw. Kaya, yun. Mabilis nag-evaporate yung tubig or mabilis sinisipsip ng lupa. So ito, makakatulong to pag nilagyan natin ng ganito na mapanatili yung moist niya sa ilalim. At the same time, kapag nilagyan natin ng vermicast to, kasi organic lang tong ating mga, organic lang yung ating nilalagay ditong pataba eh. So hindi tayo gumagamit ng synthetic. Dahil organic lang, hindi kaagad mag-evaporate yung kapag nadirektahan ng init, sobrang init ng araw. Okay, so demo lang natin kung paano siya. So, ayan, madamo na dito sa aking kalamansian. Ayan. Ayan o, oh, masyadong hangin dito sa amin. So ito, dinamuhan ko yung mga puno niya. Ayan, katulad ng kalamansi na to. Ayan. Ayan. Gagawin lang natin dyan ay lalagyan natin. Ayan o, makikita niya malalim kasi yung puno niya. Ayan, medyo madilim na kasi. Lalagay lang natin dyan sa puno niya yung pinaka niya. Ayan, para matakloban ba yung pinaka puno niya. Ayan. So, yan lang yung technique natin ngayon tag-araw. Sobrang init kasi, hindi kinakaya ng tubig natin na drip irrigation. So ito, sa obserbasyon ko naman sa may iba nating kwan, is nakakatulong talaga siya. Malaki talaga yung tulong niya. So makikita nyo ito, kinain ng uod yung mga kwan, dahon. Ito isang kanya dahon. Nakakatulong naman talaga. So yun lang. Sa pamamagitan ng mga kahit dayami pa pwede, damo, dayami pa pwede yun. Na makatulong para maibsan man lang yung sobrang init. Kasi dito sa Nueva Ecija masyado init eh. Hindi kaya masyado ng ng ating mga kalamansi, mga tanim. So yun lang. Thank you and God bless. Bye-bye. Pakita lang natin yung